Yan. So, Bible verse for today is Philippians 4 verse 9. Ang sabi niya, isagawa ninyo ang lahat ng inyong natutuhan, tinanggap, narinig at nakita sa akin. Sa gayon, sasa inyo ang Diyos na nagbibigay ng kapayapaan. Lahat ng mga natutunan natin, naturo ng ating Panginoon, maganda na nai-apply natin sa ating buhay. Hindi man tayo perfect, pero alam naman ng Diyos yung kagustuhan natin na sumunod sa Kanya. At tutulungan tayo ng Banal na Espiritu para maisagawa yung mga bagay na gustong gawin ng Panginoon sa buhay natin. Diba? So, lagi natin tandaan na kahit na mahirap dito sa mundong to, may Panginoon tayo nagmamahal sa atin. Kaya natututo tayong magmahal, magbigay, umunawa, magpatawad kasi meron tayong Diyos na unang nagpakita sa atin nun. Yun ay ang ating Panginoong Jesus. So God bless everyone. Ingat po tayo.